Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven. Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven. Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven. Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven. Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven. Ganito yung ten peso coin na hinahanap ko at binibili ko sa mataas na halaga. Kaya ang pinakamagandang gawin nyo po ay i-check nyong mabuti ang inyong mga baryang nahahawakan. Baka mamaya hawak mo na pala ito at hindi mo pa alam. At talaga namang napakaswerte mo kapag nakita mo ang baryang aking hinahanap. Ito ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Basta makakita ka ng taon na hinahanap ko na ten peso na may taong two thousand seven.